Mula sa pagtama ng asteroid hanggang sa pag-unlad ng nuclear weapons, ilang malalakas na pagsabog ang nagdaan sa ating planeta. Ngunit ang pinakamalaking pagsabog sa mundo ay nag-iiba depende sa sukat na iyong iniisip. Mula sa gawa ng tao hanggang sa mga pagsabog mula sa malalaking bato sa kalawakan. Ngayon ay pag-uusapan natin ang sampo sa pinakamalakas na pagsabog na naitala sa ating kasaysayan. Number ten. The Chernobyl Nuclear Disaster. Noong nineteen eighty-six, isang nuclear reactor ang sumabog sa Chernobyl sa Ukraine na kabilang noon sa Soviet Union. Ito ang pinakamalubhang aksidente sa nuclear sa kasaysayan. Ang pagsabog ay naglabas ng apat na raang beses na mas maraming radioactive fallout kaysa bomba sa Hiroshima na naging dahilan upang makontamina ang humigit kumulang two hundred thousand square kilometers ng Europa. Humigit kumulang six hundred thousand na katao ang na-expose sa mataas na doses ng radiation at higit sa three hundred fifty thousand na katao ang kinakailangang ilikas mula sa mga lugar na naapektuhan. Matapos ang aksidente, itinatag ng mga otoridad ang Chernobyl Exclusion Zone na may sukat na two thousand seven hundred square kilometers sa paligid ng planta na nananatiling bawal sa tao hanggang sa ngayon. Bagaman may ilang individual na bumalik at nanirahan doon ng iligal, ito pa rin ang itinuturing na isa sa pinakamataas na lugar sa mundo na may radiation. Number nine, twenty twenty Beirut Explosion. Noong August four, twenty twenty, libo-libong tonelada ng ammonium nitrate na nakaimbak sa Port of Beirut sa kabisera ng Lebanon ang sumabog na nagdulot ng hindi bababa sa dalawang daan at labing walong katao ang namatay at nag-iwan ng humigit kumulang pitong libong katao na sugatan. Nagsimula ang lahat ng sumiklab ang sunog sa warehouse number twelve sa Port of Beirut. Ang warehouse number twelve na nasa tabi ng tubig at katabi ng grain elevator ay doon nakaimbak ang mahigit dalawang libong tonelada ng ammonium nitrate kasama ang bulto-bultong paputok. Mga bandang alas sais ng hapon, isang grupo na binuo ng siyam na bombero at isang paramedic na kilala bilang Platoon five ay ipinadala upang puksain ang sunog. Pagdating sa lugar, Iniulat ng grupo ng mga bombero sa radyo na may kakaibang problema dahil ang sunog ay naglalabas ng isang kakaibang tunog. Ang unang pagsabog ay naganap mga bandang six oh seven ng hapon dahil sa mga nakaimbak na paputok, lumikha ng kulay abong usok at sunod-sunod na pagputok kung saan lubos na sinira ang warehouse number twelve dahil sa lakas na katumbas ng one point five hanggang two point five tonelada ng T N T. Matapos ang tatlumpu't limang segundo, naganap ang ikalawang pagsabog. Ito ay sobrang lakas na naramdaman hanggang sa hilagang Israel at sa Cyprus, mga dalawang daan at apatnapung kilometro ang layo. Ang pagsabog ay niyanig ang Central Beirut na lumikha ng red-orange cloud. Number eight. Texas City Disaster. Noong nineteen forty-seven, isang sunog sa loob ng cargo ship S S Grandcamp na nakadaong sa Texas City ang pinagmulang pagsabog na nagdetonate ng dalawang libo at tatlong tonelada ng ammonium nitrate, isang sangkap na ginagamit sa fertilizers at high explosives. Mga bandang alas nuwebe ng umaga, umabot sa explosive threshold ang ammonium nitrate dahil sa kombinasyon ng init at presyon. Sumabog ang Grandcamp na nagdulot ng lubos na pagkasira sa loob ng two thousand square feet at ng buong pantalan. Ang napakalakas na pagsabog ay nagresulta ng labing limang talampakang tsunami at isang shockwave na nagpabagsak ng halos isang libong gusali. Kasama sa mga gusaling nawasak ay ang planta ng Monsanto Chemical Company na ikinamatay ng isang daan at apatnapu't limang katao. Ang pagsabog ay naging dahilan din upang sumabog ang dalawang eroplano sa himpapawid at nag-trigger ng isang sunod-sunod na pagsabog na nagdulot ng pagkasira ng malapit na mga oil refineries, pati na rin ang isang kalapit na cargo ship na may kargang isang libong tonelada ng ammonium nitrate. Sa kabuuan, ang kalamidad ay ikinamatay ng halos anim na raang katao at ikinasugat ng halos apat na libong katao at itinuturing na worst industrial accident sa kasaysayan ng Estados Unidos. Number seven. Halifax Explosion. Noong nineteen seventeen, isang French cargo ship na punong-puno ng mga pampasabog para sa World War One ang aksidenteng bumangga sa isang Belgian vessel sa daungan ng Halifax, Canada. Sumabog ito ng mas malakas kaysa anumang gawang tao na pagsabog ng mga panahong iyon. Ito ay katumbas ng humigit kumulang three kiloton ng T N T.
Ang pagputok ay nagpadala ng isang puting usok na umalsa sa dalawampung libong talampakan sa itaas ng lungsod at nag-udyok ng isang tsunami na umabot ang taas sa animnapung talampakan. Sa halos dalawang kilometro mula sa gitna ng pagsabog, bakas ang lubhang pagkasira ng lugar at humigit kumulang two thousand na katao ang namatay at nine thousand ang sugatan. Number six. Tunguska Event. Ang misteryosong pagsabog malapit sa ilog Podkamennaya Tunguska noong June thirty, nineteen oh eight ay nagpadapa ng humigit kumulang walong milyong puno na may kabuoang lawak na two thousand one hundred fifty square kilometers ng kagubatan. Ayon sa mga siyentipiko, ang pagsabog ay nagdulot ng isang cosmic impact mula sa isang meteor airburst na may sukat na humigit kumulang animnapung metro. Ang asteroid ay bumulusok sa bilis na twenty-seven kilometers per second. Ang enerhiya ng pagsabog ay tinatayang katumbas ng explosive force ng fifteen megatons ng T N T o isang libong beses na mas malakas kaysa atomic bomb na ibinagsak sa Hiroshima sa Japan noong nineteen forty-five. Number five. Trinity Blast, the first atom bomb in history. Ang unang atom bomb sa kasaysayan ay binansagang The Gadget, isang plutonium implosion device na pinasabog noong July sixteen, nineteen forty-five sa isang lugar na nasa mahigit tatlong daang kilometro sa timog ng Los Alamos, New Mexico, sa kapatagan ng Alamogordo Bombing Range na kilala bilang Jornada del Muerto. Nang sumabog ang atomic bomb, naglabas ito ng eighteen point six kiloton na lakas. Ang aspalto at buhangin sa kapaligiran ay naging berdeng salamin. Isang sandali matapos ang pagsabog, dumating ang isang napakalakas na bugso na nagpadala ng matinding init sa buong disyerto at nagpabagsak sa mga taong nagmamasid sa pagsabog. Sinabi ni Julius Robert Oppenheimer, ang itinuturing na father of the atomic bomb at ang leader ng proyekto, na habang pinapanood niya ang pagsabog, isang linya mula sa Hindu scripture na Bhagavad Gita ang pumasok sa kanyang isipan. Ito ang mga linyang, I am become death, the destroyer of worlds. Ang tagumpay ng test sa Trinity ang siyang nagbigay ng dahilan o senyales na ang paggamit ng isang atomic bomb ay handa ng gamitin ng Estados Unidos sa isang digmaan noong mga panahong iyon. Ang Trinity site ngayon ay bahagi na ng White Sands Missile Range at pag-aari ng U S Department of Defense. At ang Ground Zero ay minarkahan ng isang obelisk na gawa sa Black Lava Rock.
Number four. Test two one nine. Noong December twenty-two, nineteen sixty-two, isinagawa ng Soviet Union ang Test number two one nine sa ibabaw ng Novaya Zemlya Test Range. Ito ay isang thermonuclear fusion bomb na may yield na twenty-four point four megatons at destruction radius na nine point seven kilometers at ang mga tao o anumang nilalang na nasa loob ng halos six thousand square kilometers ay siguradong magtatamo ng third degree burns. Itinuturing ang Test two one nine na ikalawang pinakamalakas na thermonuclear na sumabog sa kasaysayan. Number three. Tsar Bomb. Noong October thirty, nineteen sixty-one, nag-detonate ang U S S R ng pinakamalaking nuclear weapon at lumikha ng pinakamalaking man-made explosion sa kasaysayan. Ang Tsar Bomb ay isang thermonuclear aerial bomb at ang pinakamalakas na nuclear weapon na nalikha at nasubukang pasabugin ng tao. Ang bomba ay nilikha noong nineteen sixty-one ng grupo ng mga Soviet physicists dahil ng mga panahong iyon ang Cold War sa pagitan ng U S S R at U S A ay mas lalong tumindi. Ang armas ay may timbang na dalawampu't pitong tonelada, may haba ng walong metro at may diameter na dalawang metro. Bagaman opisyal na tinawag itong R D S two two zero, mayroon itong code name na Ivan o Vanya. Ngunit mas kilala ito sa tawag na Tsar Bomb na ang kahulugan ay Emperor Bomb. Isang T U ninety-five B bomber ang minodify upang doon isakay ang Tsar Bomb at nilagyan ng isang espesyal na parachute upang mabagal ang pagbagsak nito nang sa ganon makapagbigay daan sa eroplano na lumipad ng ligtas palayo mula sa pagsabog. Ang Tsar Bomb ay ibinagsak sa test site sa Michushika Bay sa isang isla ng Novaya Zemlya. Ito ay sumabog ng may apat na kilometro mula sa lupa na lumikha ng mushroom cloud na higit sa animnapung kilometro ang taas. Ang pagsabog ay tatlong libong beses na mas malakas kaysa bomba na ginamit sa Hiroshima. Ito ay nagdulot ng pagkabasag ng mga bintana na may layong halos isang libong kilometro habang ang liwanag naman mula sa pagsabog ay namataan sa layong mahigit isang libong kilometro. Number two. Mount Tambora. Noong eighteen fifteen, ang Mount Tambora sa Indonesia ay sumabog na may lakas na humigit kumulang one thousand megatons ng T N T, ang isa sa pinakamalaking pagsabog ng bulkan na naitala sa kasaysayan.
Ang pagsabog ay nagbuga ng humigit kumulang isang daan at apat na pung bilyong tonelada ng lava at hindi lamang pumatay ng halos walumpung libong katao sa isla ng Sumbawa at kalapit na Lombok, kundi ang abo na itinapon nito ay nagdulot ng biglang pagbabago ng klima sa buong mundo. Ang sumunod na taon, eighteen sixteen, ay naging kilala bilang A Year Without a Summer at daan-daang libong tao ang namatay dahil sa taggutom sa buong mundo. Number one. K T Extinction Impact Event. Ang panahon ng mga dinosaur ay nagtapos sa isang malupit na kaganapan. Humigit kumulang animnapu't limang milyong taon na ang nakalilipas na pumatay ng halos kalahati ng lahat ng species sa planeta. Bagaman ayon sa pagsasaliksik, ang ating planeta ay malapit nang magkaroon ng environmental crisis bago ang Cretaceous Tertiary o K T extinction. Ang pagsabog ng asteroid na may sukat ng humigit kumulang sampung kilometro ang lapad na sumabog na may lakas ng humigit kumulang ten thousand gigatons ng T N T o mga isang libong beses ang laki sa nuclear arsenal ng mundo. Ang epekto ng dambuhalang asteroid ay sinundan ng mga shockwaves, dambuhalang tsunami, global firestorm, ash clouds, toxic gas clouds, at global winter na nagdulot ng pagbagsak ng ecosystem at pagkasira ng mga food chain at web sa mga karagatan at sa kalupaan. Ang isang malawak na crater na humigit kumulang one hundred eighty kilometers ang lapad sa Chicxulub sa baybayin ng Mexico ay siyang tinuturong lugar ng pinagsabugan.